Mysterious sa Wilderness Farm, Day 20 of Spring Year 3. Ang current funds ay 1,432,575 gold at ang total earnings ay 7,119,789 gold. Ngayon, gumising tayo, uminom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Nako, mukhang meron may birthday. Si Shane, Saturday ngayon. At anong weather report? It's going to be clear and sunny all day. Ganun din sa Ginger Island. Ano ang ating kapalaran? Ang kapalaran ay very happy today. Ay gusto ko yan. Gusto ko yan, gusto ko yan. Kala ko kasi pumunta dun sa Ginger Island at yun, makipag ano dun, laban sa mga <laughs> labanan, ang mga dapat labanan. Ano kaya mangyayari kung ito ang ilalagay natin? Hat? It's a hat? What's that? Fashion hat. Naka-fashion hat. At kung ito naman life elixir, damit. What's that? Dark highlight shirt. Parang yun na, okay na yun. Balik na natin dito yun. Dapat ibalik. Tapos, lagay natin dito to. Ito nga pala dapat ipasok natin. Pupunta nga pala tayo doon kila ano. Gawa tayo ng dalawang pink cake. Ayan. Kunin natin lahat tong mga cheese. Goat cheese. Pati rin itong mga duck. Duck mayonnaise. Ito rin. Ngayon, send natin. Send natin tong duck mayonnaise. Truffle oil. Balik natin dito tong gold. Kailangan pala tayong gumawa ng ano. 1, 2, 3, 4. Kulang pa. Tsaka itong wooden ano. Para dun sa ano. Sa pond. May pond tayo. Walang sign. Talagay natin sa loob. Wow! Ang dami na naman. Ang dami na ulit makukuha.
No. Punta pa tayo kay La Shane. Yan. Punta tayo kay La Shane. Ancient fruit. Pwede natin lagay ancient fruit. Isa dun sa mga ipang competition natin yan. Pagka fall. Okay, lagay natin. Tago natin. Tago natin yung ancient fruit dito. Oh, ang dami natin. Andito pala tong deluxe. Sus Mariones. Ito magpapagawa ako ng ano eh. Ano ba yan? Lagay natin dito tong yan. Tsaka to. You're lucky I found you, si Linus. Ano pa? Oh, binigyan tayo. Tapos, ito rin. Kunin natin. Hello, Snowy. Hindi tayo pinapansin. Ayun, binigyan tayo ng largemouth. Isusoli tayo dito. Gumawa tayo ng ano. Let's make more bee house. Kasi pupunta tayo sa kabila. Bigla ko naalala. Meron tayong kailangang itanim doon. Magtanim tayo ng eggplant. Ito. Tsaka yan. Tsaka yung, asan na yung ano? Where is it? Magtatanim tayo ng, ano eh, ng tomato. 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 Ayun yung tomato. Ito, dalhin din natin. Tsaka corn. Wow, ang dami na oh. Kaya pa ba? Kaya pa ba natin? Hindi na natin kaya. Hindi na natin kaya. Anong iiwan natin? Iwan na muna natin yung iba. Ito, meron na yan eh. Let's go, let's go. Nako, yung bibigyan ng birthday eh. Baka hindi natin mabigyan. Oh, dito. Lagay natin to. Yan. Tapos yung may birthday. Si Shane. Si Shane yung may birthday. Yan natin.
Oops, spoiler ulit. So, bigyan natin ng pizza. Happy birthday! 8 over 8. Tapos, bigyan natin ng pink cake si Marnie. 10 over 10. Tapos si Jazz din. O, 8 over 10. Kulang pa yung ano, friendship natin kay Jazz. Kay Jazz. Inom pa tayo. Let's drink. Kailangan natin pumunta dito kay Krobus. Dahil bigyan din natin siya ng wild horseradish. Bakit ayaw? Ayan. Bigyan natin siya. This is amazing. I'll never know. Ano nga yung binibenta niya? Carp surprise. Carp! Hindi yun ang hindi ko pa na tatanim. Hindi ko pa natatanim yun. Naluluto yung carp. Sus. Kailangan tayong umalis. Saan pupunta to? Where are you going? Meron pa ba tayong kailangan? Wala naman tayong kailangan. Oh, unahan natin sila. O, nandun si Pierre. Oh. Si Pierre. Unahan natin. Let's go to Ginger Island. Dito nga pala, meron ditong something eh. Dahil meron tayong banana. Itong banana na to, para dito yan. Ay, ano na? May gorilla dito eh. Yan. O, diba? So, yan. Kailangan magbigay ng banana dyan. Tapos, bibigyan ka naman ng 3 golden walnut. Silipin natin kung nandito. Oh, nandito siya. I'm sad today. Kawawa naman tong, ano to? Oh, ito, have a cherry. Are you sure this is so nice? Ngayon, makakausap natin to. 5 encased in Fire Mountain Gadgets. So, ibig sabihin niya, nasa loob siya ng ano. Nasa loob yung ano. Kunin natin yung mga ano ba kami. Makuha tayo. Ang hindi ko nadala, yung ibibigay kay Mr. Key. Kainis naman, no? <laughs> Nakakatawa naman eh. Ito, ano to? Hindi natin nadala yung para kay Mr. Key. Lagay muna natin lahat dyan.
Lahat yung itatanim nilagay ko muna dito. Yan, yan, yan. Tapos, pasok muna natin yung mga prutas dito. Ay, kulang na. Paalisin natin. Ito may blue. Tsaka to, blue yan eh. What else? Dala-dala pa natin yung papadala. May papadala itong goat cheese. Tapos, iwan natin dito tong ano. And what else? Ngayon, kunin natin tong mga blue. At least meron na yung mga blue. Matapos na lang yung mga blue. Tsaka lahat nitong ano, lahat ng pangalan nito, pineapple. Papadala natin lahat ng pineapple. Yan. Ano ba nakalagay doon? Oh, naka 100 na tayo. Okay na yun. Tapos, pumunta tayo dito kay Mr. sa ano, Secret Walnut Room para ibigay lahat yung pwedeng ibigay dito. So, eto, syempre green yan. Tapos to mga blue. Ah, kompleto na pala oh. Teka. Parang mas gusto kong ibigay ito. Oh, kompleto na. Blue. Parang gusto kong bumalik sa bahay. <laughs> Ano ba yan? Bago tayo bumalik sa bahay, kunin na muna natin lahat tong ano, fairy rose na honey. Yan. Ito pa oh. And then, meron pa tayo ritong mga fairy rose na honey.
Ito pa. Dami natin nakuha. Wala na. Ano bang pwede nating iwan dito? Ay, itong ano, yung fairy rose. The fairy rose, lagay natin dito. Teka. Lagay natin dito to. Konti na lang pala yung kailangan eh. Kunin natin tong, ano, tama ba? Sa island, o, konti na lang. 5 na lang yung kailangan. 5. Alam ko nakapagpadala na ng 5. Bukas na lang natin i-ano. O, sige, maglagay na tayo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, sigurado na yan. Siguradong sigurado na. Ngayon, iuwi muna natin lahat, pabalik tayo. We're coming back. Kasi yung lagay natin dito to. At ito, dito. Ano pa yung kailangan? And then, dito naman yun. Ito. Lagay natin dyan. Oh, meron pa pala tayong for ano, sale yan. Ano pa yung kailangan na dun? Red. Something red. Ito ba yun? Hindi ito. Yan. Yung green, pwede siguro yung ano. Itong green. So, 60, ano na lang. 67 na lang. Ano pa kaya green dyan? Yung green, ito yung nasa na yun. Magkano ba isa nito? O, ito na lang. Okay, pwede na siguro yan.
Balik na tayo ulit dun sa... Let's go back. Uy, merong ano pa. Ay, hindi. Ano ba yan? Let's go. Kaya pala ang bagal niya eh. Hindi na naman siya nakainom. Kailangan dito lagi umiinom. Yan. Oops, excuse me. Yan. Ito tayo ulit. Hindi na ako nagpupulot ng forage kasi ang dami nang gagawin eh. Gusto ko pa nga pumunta doon sa volcano. Ano ngayon? O tama, doon sa volcano. Para tumaas na yung ano siya. Ngayon pumunta tayo dito kay <clears throat> makakaluto na tayo ng tinuro ng Vincent. Ani-ano? May tinuro sa atin. Ay, lagay natin to rito. Dito. Para. Yan o. Yes. Dito. Yan. So, asa na to? Ayan. Tapos ito. Yan, lagay natin. And then, ito. Ano pa bang kulang? Ayan. Ano pang kulang? Prismatic. Red items, tsaka orange. Orange. Green items. Parang alam ko na kung anong orange. Yung copper orange yun eh. Tsaka green items daw. Meron pa ba? Red din. Meron ba tayo dito? Wala eh. Dito kaya. Copper. May copper ba dito? Wala. Red items. Tsaka green. Teka, gumawa na tayo dito ngayon ng ano. Ay, hindi tayo makakagawa kasi wala na tayong pangalan, no? Naubos na natin yung ano. Balik tayo. We have to go back.
Lagay natin dito to. Ang sabi niya, red items. Tsaka green. Ang green natin, ito. Ay, asan na yun? Green. Dali na natin lahat yan. Tapos, yellow. Ah, yellow. Yung ano. Yellow, ito. Orange pala, orange. Oh, hindi na makakalagay. Meron ba tayo ditong para mabilis? May blue. Yes. Ito na tayo. Balik tayo. Sana wala na nakalimutan. <laughs> Ah, I hope wala na nakalimutan. Pick upin na lang natin. Total. And then, balik tayo. Okay, nagsasayang. <laughs> Nagsasayang tayo ng 1,000 na ticket. Gusto ko na kasi matapos yun eh, para wala na tayong iniisip. Ayan. Sana matapos na nga to. I hope, I hope, I hope. Meron ba tayong kailangan itanim? Ito, magtanim tayo nito rito. Dito, oh. Ayaw. Ayaw din. Bakit ayaw? Para may puno. Ayan. Pasok tayo dito. Kunin natin to. Tapos lagay natin to. Konti na lang. Tapos ito. Okay. Ano naman ang problema? Red. Yung red. Sus. Saan naman tayo kukuha ng red? Nakakainis naman eh. Red. Ilan pa yung kulang ng red? 40. May red ba dito? Dito ba may red? Ito ba red? Red cabbage. Ah, baka sa loob may red. Do we have red here? Ito oh, mga red. Tapos, ito. Ito red din to eh.
Red. Ito, ano meron dito? Oh, meron pala rito mga ganito, oh. Ang tagal-tagal ng ano, ito. Mamaya, babalikan natin yan. Ano pa may red dito? Do we have red? Ayan, red, red, red. Yan, siguro okay na yan. Sana. Teka, inumin natin. Uminom tayo ng tsaa. Yan. Tinitingnan tayo ng mga slime. Tiger slime. Okay, nandito na ulit tayo. Ito ba? Kasama na yan. Ito. Yan. Kulang pa? Ano pa kulang? Kulang pa. Nakakainis naman eh. Kulang pa din. Parang tapos na sana eh. Wala na bang red dito? May red pa ba? Wala nang red dito. Ayun, beet. Ilan yung ano? 13? Ilan ba yung kailangan? Naku, layo pa. Wala, talagang babalik tayo. We have to come back. Kunin na natin to. Dito pala tong mga to. Balik tayo, babalik. Balik. Saya naman, di ba? Saya. Anong red dito? Alam ko dito may red. Ayan o. Ito. Dito lahat ng red. Kunin na natin. Yan. 13. O, sobra-sobra na yan. Lagay natin. Hays! Grabe. Ano pa ba? Iwan natin yung mga alahas dito. Tapos gumawa tayo ng apat na ganyan. Ayan.
And then, ano pa? Iwan na natin dito to. Pati yan. Makakagulo lang yung mga yan eh. Tsaka to. Tapos dito, lagay natin yan. Ayan o, red. Sus! Ano pa ba? <laughs> Ito rin, red. Kaso mahal to eh. Pero dalhin na rin natin. So, okay. Punta na tayo. Let's go! Andun lang pala yung salmon berry. Dapat pala sa susunod, kumuha ng maraming salmon berry. Tsaka yung blackberry. Para yun yung papadala natin pagka nagkaroon ng mga ganyang quest. Yan. Sana pag nagka-quest, meron bang ano? May kapalit ba yun? Nagbibigay ba siya ng, anong pangalan no? Yung walnut? Hindi ko maalala. Parang di yata. Key gems pala ang binibigay, hindi walnut. Okay, so lagay natin tong salmon berry. At ano pa ba? Kunin natin itong mga to. Ito lagay natin. At ano pa? Mukhang okay na. Ay, hindi. Alisin natin to. Lagay natin salmon berry pa. Yan. Kasi sayang eh. Mahal pa naman yung mga yan. Ito, wala na yata tayo niyan. So, ayan. Ano pa? Ito, kunin natin. O, ayan. Yes, meron na tayong 37 na ano, oh. Ngayon, ang ipapalit natin dyan ay dalawang Junimo, heavy topper, deluxe fertilizer, hopper recipe, ang mahal naman, bluegrass, Junimo chest. Wag na muna, pag-iisipan ko muna kung anong ipapalit dyan. Ngayon, kailangan magtanim. Magtanim tayo. Magtanim tayo. Saan na yun? Dito.
Yun lang muna naka-expose kasi bukas baka mamaya ano na naman yan. Ano yun? Yung lupa na naman na aanuhin. Kailangan i-plow. So, ayan. Taniman na lang muna natin yung wala na. 1:30 na. Balik natin. Balik, balik. Dito. Tapos, pasok natin lahat dito yung mga yan. Yan. Ito, iwan natin yung omelette. Ito, kailangan. Ano pa ba? Dito, anong pwede ritong ilagay? Walang pwedeng ilagay dyan. Yung iba nagte-take up ng space. Yan na nga yung yun. Matulog na tayo. Let's go to sleep. <laughs> Go to sleep for the night. Yes. So, for day 20 of spring year 3, kumita tayo ng 172,714 gold.